Pag ito, yung blade natin is twenty K siya.
twenty K to, no? twenty K to.
Oo.
So, ano yun? Ano na siya? Parang one month.
One session lang yun.
Yung isang oras, twenty thousand.
Oo, twenty thousand yun.
Ito, ito gagamitin mo.
Ito yung package na siya. So, pag gusto mo naman, ito yung una natin, yung bar natin, then yung next natin is yung blade natin.
Tingnan mo, therapist siya, pero may mga gamit siyang mga matitigas na bakal. Ito, kung makikita nyo yan. Ano ba tawag sa ganito? Bakit may mga paganyan-ganyan ka?
Ito kasi brother, pang-release siya ng mga tight muscle, tsaka pang-improve ng blood circulation sa katawan natin.
Magkano ang per session mo? Siyempre, ipopromote natin yan dito. Per session kasi, importante yan. Lalo na yung mga viewers natin, mahilig magpamassage yan. Pero hindi nila alam kung magkano yung gantong session. Magkano ba to?
So yun, depende siya sa budget nyo. So pag ito, yung blade natin is twenty K siya.
twenty K to, no? twenty K to.
Oo.
So, ano yun? Ano na siya? Parang one month.
One session lang yun.
Yung isang oras, twenty thousand.
Oo, twenty thousand yun.
Ito, ito gagamitin mo.
Ito yung package na siya. So pag gusto mo naman,
Parang one hour. Ito, ito gagamitin mo? twenty thousand to?
oo, yan ang gagamitin natin sa'yo.
Mahal.
Mahal.
Gusto mo naman, mas mahal siya, siyempre.
Ah, ito mas mura.
thirty thousand naman siya.
thirty thousand to?
Oo.
Ito?
Oo.
Ba't naman ang mahal?
Tapos kung gusto mo naman, papackage natin siya. So, pwede natin gamitin itong dalawa, tsaka itong cupping, forty thousand naman siya.
Parang mahal naman masyado niyan.
Ganun talaga. Kasi iba yung service ko, tsaka iba yung mga client na nahahandle ko na. Meron tayong isang P B A player, si R R Garcia, tapos yung mga politician dun sa amin, sa Batangas, tsaka yung pinakamatindi ko, syempre, kilala-kilala ng lahat to.
Kliyente mo to.
Oo, client ko to.
Anong kinuha niya? Package.
Package yun, syempre.
Package, no?
Oo.
Mag, sino naman yan? Para malaman namin dito kung talagang totoo yan.
Kilalang kilala niya, si Kevin Quiambao.
Kli, Kevin Quiambao?
Ensen sa Denmark. Woo!
Kilala ko yun, ha? Yun parang maganda yung mga nilalaro nun ngayon, ha? Totoo ba yan?
Oo.
Baka mamaya, scam yan.
Oo, legit yan.
Bali, ikaw ang nagte-therapy kay Quiambao.
Oo, akong personal therapist niya. Yung mga two thousand twenty-two, twenty-three, hindi pa siya ganun kagaling maglaro nun. Simula nung na-handle ko siya, talagang nag-improve yung flexibility tsaka yung movement niya. Mas gumanda.
Pwede ko muna i-try ito. Promote naman kita eh. Siguro, bigyan mo fifty percent. Ito lang kukunin ko.
Yung bar.
Ito, bar.
Sige, pwede sa akin yan.
Sige. Sub- subukan natin. Pero, baka pwede mo na rin pasubok sa akin to.
Ilal-, ipapackage na yung papatry ko sa'yo para mas maganda.
Sige. fifteen K, baka pwede. Ano lang, package lang.
Sige, okay tayo dyan.
Subukan lang natin.
Sige. So, yung first assessment natin, so shoulder mobility muna tayo, no, brother? So, kung close mo lang yung fist mo, so sagad mo na yan, max mo na yan. Oo, close yung fist. Yung tight sa kanya is yung upper chest, shoulders, tsaka yung sa may shoulder blades. Pwedeng dun siya. Pagdikitin mo lang siya, then ito-twist mo, max na range na kaya mo. Okay? Turn right tayo muna. Straight body, twist right. Okay? Okay, so ito, st-, start ako dito sa may shoulder blades niya, no?
Yan, medyo okay lang ba? Hindi ba masyadong masakit? May pain ba ng konti? So ito is ganun din. Dinidepende ko siya sa pain tolerance ng client natin kung gaano lang kataas yung pain tolerance niya. Kasi pag diniinan ko to ng sobra, baka naman masaktan siya ng sobra. After naman ito, ika-cupping natin ng ten to fifteen minutes gamit yung ating cupping. ten to fifteen minutes nga pala to. So dapat uh, iwasan natin tamaan yung spine niya. Ano? So yun, guys, tapos na yung fifteen minutes kasi medyo matigas kasi yung katawan niya kaya fifteen yung ginawa ko. So ikot ko lang ng konti para yung blood flow niya hindi mamuo dun sa pinakabilog niya. Ano. So yun, dito sa part na to medyo wala na siyang tight muscle. Medyo relax na siya. Kasi umaangat na ng kusa yung cup. Ayan, so tanggalin na natin isa-isa. Ayan, kung alin yung mas dark or alin yung mas red, ayun yung mas tight na muscle. Then, so ayan, kung mapapansin nyo, so black din talaga siya, no?
Ay, grabe oh.
Hindi siya red. You know? Mas tight ng konti yung part ng left niya.
Ay, grabe nga.
So yan.
Grabe, no?
So yan is light pa yung ginawa ko sa inyo niya.
So, light pa lang yun.